Lakarin na lang natin to. Ayan. Tignan natin yung tinitignan nila doon. Ayan. Basta lakad-lakad lang tayo. Oo. Okay. Ito ang walkway. So, habang naglalakad tayo dito, ayan ang mga geyser. Ay, nahihila ako. <laughs> Pero hindi ako pwedeng bumalik kasi one way walk ito. Kailangan mong sundan ang mga tao. Ayan o, tignan nyo. So, iyan, hanggang doon. Daming tao dito. Doon. Ayan o. Ito naman ang kulay. So, let's go. Sundan lang itong mga tao kasi one way ito. Hindi ka pwedeng bumalik. Ganda oh. Ganda ng kulay. Oh. Oh, ayan.
Mom, you like sombrero? Sombrero.
There.
I like red.
Sombrero.
Yeah, it reminds me of like Utah, like the red rock.
What's up? Yeah, this, well, yes. This is way better color than I saw last time.
Yeah.
Are you guys
Very nice color.
Yeah. What is it?
Ganda ng kulay.
It's like, no, it's a mile.
Really?
Yeah, and it's pretty flat until you get like to this.